Isang maletang barya nga yung bibilangin natin ngayon. Ah, grabe mga guys.
Guys.
Sobrang daming barya nito. Na ito yata yung pinakamaraming baryang mabibilang ko sa buong buhay ko.
To.
Naninibago pa nga din ako sa buhok ko ngayon kasi parang sobrang ikli na.
Kasi na.
Pero wala nang magagawa, nagupitan na to. Kaya ngayong araw nga, samahan niyo na lang akong buksan tong lumang maleta na medyo luma na to.
Nga. Ta.
Kaya dito ko na lang nilagay yung mga baryang hindi ko pa nabilang.
To.
Na tinamad din kasi ako magbilang noon.
Lang.
Kaya yung mga barya sa PisoNet dito ko na lang nilagay.
Kaya
Na bago nga bilangin mga guys, inayos ko muna tong pinaghigaan ko para kahit papano makita niyo ako na masipag ako dito sa vlog.
guys. Guys. Ko.
Pagkatapos ko nga makapagligpit, kinuha ko na din itong maleta para makapagsimula na rin magbilang.
Pet. Ta.
Yung mga laman nga na nandito, galing to sa PisoNet.
To.
Ano, nag-coins out ako, dito ko siya nilagay.
Net. Guys.
Nasabi ko, bibilangin ko na lang to kapag nagkaroon ako ng maraming oras.
Ko.
Kasi yung pagbibilang mga guys, sobrang tagal talaga.
Kasi sobrang ga.
Na kung wala kang kasama, siguro aabutin ka ng isang araw. Hindi ko na din ginagamit itong maleta.
Ta.
Medyo luma na din kasi.
Eh.
Kaya dito ko na lang din nilagay. Yun nga lang, medyo mabigat kasi nga halos mapuno na nga yung barya sa loob.
Lang.
Ang daming barya na nga na naman nito mga guys. Na mas nakakatuwa pa kasi ang daming tagbe-20.
Kasi te.
Onti lang yung tagpipiso.
So.
Kaya tara mga guys, samahan niyo muna ako magbilang ngayon.
Guys.
Simula nga na nag-coins out ako sa PisoNet, heto yata yung masasabi kong pinakamaraming bibilangin ko.
Net.
Kasi ba naman isang maleta.
Ta.
Pero tinamad lang ako magbilang nung isang araw. Kaya medyo naipon sila ng ganyang karami.
Kaya
Na 2:18 nga ako ng hapon mag-uumpisa magbilang.
na
Titignan natin kung anong oras din ako matatapos.
nice.
Panalangin niyo na lang siguro ako na sana maayos pa yung likod ko kapag nabilang ko na lahat to mga guys.
Ko.
Pero sa lagi ko nga pagbibilang ng mga barya, masasabi kong basic na lang sa akin to.
Ya.
Pero pinuntahan na nga ako ni mama dito para daw matulungan niya na ako sa pagbibilang.
Lang.
Sabi ko sa kanya bawal kumupit kasi bawal na din ako kumupit sa paninda niya.
Pit. Chot.
Tumulong na din si ate sa pagbibilang para ba mas mapabilis kami. Na para mabilis nga mga guys, bawal magkwentuhan sa pamilyang to kasi malilito ka talaga sa pagbibilang.
Me. Guys. Lang.
Lalo na ngayon, may luma tsaka bagong pera.
Yon.
Kaya kailangan sa pagbibilang lang talaga yung atensyon mo.
Kaya
Ganyan lang pala yung tunog na maririnig mo dito kapag kasama ka nagbibilang. Depende na lang siguro kung may kumatok sa tindahan.
pero
Pero yung pagbibilang nga ng mga barya, heto na rin yung mga nakasanayan namin. Kaya kahit medyo marami to, na masakit sa likod, kailangan tapusin yung pagbibilang.
kaya to kod kasi
Kasi due date na ng mga bill ng kuryente.
te
Di rin tayo pwedeng maputulan mga guys. Tumayo muna pala ako dito.
kasi
Halos nagdadalawang oras na kami nagbibilang. Na halos nakakalahati na din yung mga barya. Na para nga hindi kami malito, iniiwalay namin yung luma at saka bago.
na to go
Kaya bumalik na ulit ako sa pagbibilang para mabilis na din siyang matapos.
Makalipas nga ng ilang oras sa pagbibilang, eto na, tumpok na rin yung mga barya. Na medyo marami nga sila ngayon, mga guys. Kaya sa palagay nyo, magkano kaya tong isang maletang barya? Na para magkaalamanan nga, ilalagay niya ni ate sa plastic, na kada isang supot nga, nagkakahalaga ng 1,000. Sakto lang din kasi 1,000 sa isang plastic. Pero kapag tagpipiso naman, kaya hanggang 200 pesos. Pero konti nga lang yung piso ngayon, mga guys. Sabi ko naman sa inyo, halos bagong barya na yung mga nandito. Kaya mas napabilis kami nagbilang. Pero kung tagpipiso lahat to, siguro aabutin kami ng 24 hours. Pero mabilis lang din silang bilangin. Lalo na itong tagbe-20. Sobrang enjoy niyang bilangin. Yung tipong pagod ka na. Pero okay lang kung ganito ba naman yung binibilang, di ba? Tag 1,000 lang din yung isang plastic. O, kung may mga papel kayo dyan, papalit po ng barya.
Charot.
Heto na nga yung mga nabilang namin. Na di ko na kayo paiisipin kung magkano ba lahat to. Basta lahat nga ng barya na nabilang namin, umabot na siya ng 45,000. Ah, grabe no, mga guys. Kanina parang ilan lang. Pero nung binilang namin, ang dami na palang naipon. Kaya nilagay na lang namin ulit sa maleta para mapapalit na. Kasi yung mga barya nga, kailangan umiikot. Ah, di talaga siya pwedeng maipon ng ganito karami. Eh, tinamad lang talaga ako magbilang nun. Kaya medyo marami yung mga naipon namin. Ah, tapos kaya kami sa pagbibilang, mga guys, umabot na ng alas 6. Kaya ipapapalit muna namin siguro to. Basta ayun lang.
Bye-bye!